Andi Eigenmann taon-taon ay pinaghahandaan ng Halloween party sa Siargao. Kaya naman excited na excited siya para sa dalawang anak na si Lilo at Koa na makabilang sa Halloween party. Every year nga ay inaabangan ang costume ng dalawang bata. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Game na game na makilahok itong si Lilo at Koa sa Halloween party. At talaga naman todo ayos at naka-makeup pa ang dalawa. Si Koa ay nagmistulang skeleton at si Lilo naman ay isang witch na ready nang rumampa sa Halloween party. Tuwang-tuwa at napapabilang sila dito sa Siargao taon-taon. Sanay na sanay na ang mga bata sa Siargao dahil taon-taon talaga ay pinaghahandaan nila ang Halloween party dito. Isang maganda na inorganize ito ng mga lokal para mas magkalapit-lapit ang mga bata at maging close sa isa't isa. Lalo-lalo pa mae-excite sila tuwing may bago silang costume. At dahil nga para sa mga bata ang party na ito, hindi mawawala ng mga palaro. Kaya naman itong si Lilo, game na game sumabak sa isang laruan na talagang nagmistulang mami nga ito na tip kinatuwa ni Mami Andi.
We have a winner. Cruella de Vil! Excellent, mummy. Well done, love, you won.
At hindi pa nga natatapos ang araw na iyon sa isang Halloween party. Dahil ito namang si Lilo at kanyang mga pamilya ay nag-proceed sa isang birthday party. At doon nga ay nagpa-face paint pa itong si Lilo at ready ready nang umattend sa party. Hindi gumagalaw habang dinodrawingan ang kanyang face para mas gumanda at maging mabilis ang pagkatapos nito. Excited na excited na si Lilo makita ang kanyang drawing sa mukha.
Napakasaya talaga nila sa isla ng Siargao manirahan dahil kabilang na nga rin sila sa mga lokal doon. At hindi nawawala na mga activities para sa mga bata. Dahil birthday nga ito, hindi mawawala ng mga pasabit na naabangan ng mga bata at aabutin nila ito isa-isa. Dito nga ay mag-aagawan para makakuha nga ng something na makukuha doon sa pasabit na inihanda ng may birthday. Dahil nga hindi mahiyain si Lilo, ay luckily nakakuha nga siya ng something dito sa pasabit. Simple lamang ang kasiyahan ng mga bata sa Siargao. Munting birthday ang inihanda nga ng kanyang kaibigan dito.
Hala, guba! Guba!
Enough now, Liana. Give that one to Give the Kawi.
Guba! Uy! Uy, makatusla ka mo!
Three, Liana. Stop.
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Frankie! Blow, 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 blow. Yay! Ipaguba to ni Jacket sa Elijah.
Samantala, dahil nga nagkaroon si Ellie ng pagkakataon ngayong bakasyon nila sa school, agad nga umuwi sa Siargao para naman makita ang kanyang Mami Andy at ang mga kapatid. At higit sa lahat, maganda rin ang pagka-uwi nito si Ellie dahil natapat naman sa laro ni Philmar. Kaya naman todo suporta sila sa kanyang stepfather na si Philmar. Namiss nga ni Ellie na maglakad-lakad sa Siargao kaya naman sinasamantala niya ang kanyang bakasyon sa school. Ilang araw na lang ay babalik na muli siya sa Manila. Saktong-sakto na mayroon ngang event dito.
Kasama nga ni Andy ang kanyang mga anak, lalo-lalo na ito si Ellie na sumusuporta sa kanyang partner na si Philmar, na ngayon nga ay lumalaban sa surfing. Nasakto talaga ang uwi ni Ellie dahil may event nga dito sa Siargao at marami pa rin tao ang dumayo, iba't ibang mga kalahok mula sa iba't ibang bansa. Nag-dinner out nga sina Andy kasama nga ang kanyang pamilya dahil kumpleto sila ngayon. Talagang sinusulit nila ang bakasyon ng kanyang anak na si Ellie para mas makapag-bonding sila.
Smile, smile.
Pero itong si Lilo ay nakikipagsabayan din sa mga kalahok. Hindi pwedeng hindi rin siya magsasurf. Kaya naman meron nga siyang sariling surfing board na maraming ang mga signature ng mga sikat na surfer. Si Andy naman ay may bagong ipinopromote sa kanyang restaurant na siya mismo ang gumagawa at nagbe-bake nito. Hindi pa nga rin lumulubay si Andy sa pagdidiscover ng mga something na ikauunlad ng kanyang sariling restaurant para naman may mga bagong babalikan ang kanyang mga customer at ang ibang mga turista doon.